Bye, Bunso! Mabalik ka na sa Maynila.
Babalik.
See you next year ulit.
Agawid ka ba lang sa next year? Ay, tan Christmas?
I don't know. Hatid natin. Gamit si Biggy. Hatid namin lahat. Siyempre, kasama rin si Roma Jane. Hey! Hey, sama ka rin? Ha? Huwag na. <laughs> Joke! Tara, let's go.
Let's go!
Huh? Hatid natin sa ano? Ay, ito. Hatid natin sa Partas. Sa bus station. Dapat dito sa harap dyan, babe. Ay, hatid namin yung bunso.
Yes!
<laughs> Ay, tapos ang bakasyon niya.
Wala.
Mabalik na sa Maynila.
Taksa ko?
Ay. Jace, sama ka?
Of course.
Sama ka kay Tita Jera ma.
Na nga siya eh.
Ay.
Hindi ka na malaki mo.
Ah, diba? Saan sila, Mami? Si Daddy nandun sa ano. Bubukas pa ng pintuan. Ah. My lips like sugar.
Like sugar. Sugar.
Let's get in the line. Sabi.
Oh, ticket check.
May nakabukas ah. Ayan. Ay. Ni Daddy daw, sa harap daw dito. O, tara.
Paano mo imbulsa di bag?
Let's go. Ay, yan si Mother. Tara na.
Tara, G!
Gina, dyan na.
Tara, G!
Wala, baka may naiwan ka. Isipin mo maigi.
Wala.
Wala, sigurado ka, cellphone, lahat.
Cellphone, Pitaka, charger.
Charger. Pitaka. Double check mo na. Habang nandito ka pa, mamaya babalik-balik na naman tayo.
Natoy.
Ticket mo.
Natoy.
Oh, okay na? Ah, G na, G, G. Ah, G, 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 G. We're here at Partas. Asan si Bunso?
Guys na, mga repa, no? Liwanag na. Nalitan natin yan. So, sa Cubao lang to. Next bus dyan na. Alas 9 pa yung ano niya. Yung biyahe niya. Ah, mamimiss ko na naman tong bunso kong kapatid. Ay! Ay, ayaw niyo munang bumaba. Pababay niyo naman. Wala pa naman sakyan. Okay lang din, sir. Saglit lang naman. Ah, saglit lang. Diyan lang. Nakababa na. Ay, Partas. Partas. Chavit Singson. Kay Singson to, mga repa. Yan o. May isang malasakit. May isang salita. <laughs> Manong Chavit Singson. Ating senador, boto nyo, mga repa. Sa <laughs> Eh, wala pa si Mami. Ah, wala na. Andiyan lang sasakyan. Ay, alis na ako. Ay. Dito muna. Ano, picture na kayo. Yeah. Roma Jane. Bilis. One. One, two, three. Tanggalin mo yung sombrero mo, ha, para makita ka. Ah. Hey. Umiiyak na si Lu. Ay, na ka. Sige na. Babay na. Ate si... Ay! Umiiyak na. Sige na. Agawid ka, agawid ka, agawid ka, Ma'am March. Nauwi ka na naman ng March para ano? Unsa, bye-bye. Bye-bye. Uy, buy one take one, no? Dito kami sa ano, Robinson. Nasaan na yung mga kasama ko? <laughs> Nagkahiwa-hiwalay na kami. Buy one take one, mga repa. Ay, Ain't got it on my head. Napabili sa di na oras. Sulit ba yan, te? Sulit yan na. Okay na. Sige. Parehas lang presyo. One, one, okay. Buy one, take one. Bibili or titingin? <laughs> Tara na. Tara na. Ako, may nabili ako. Hey, buy one, take one. Yeah. Buy one, take one. Yan, nagatang mo, may.
Makan.
Oh.
Empanada. Ano?
Empanada. Oo. Empanada. Baka nandiyan pa.
The next day.
Maulan na umaga. Tara. Gamitin natin si Tiny. Labas tayo. Ilang araw na lang, babalik na ako. Babalik na ako sa Taiwan. Tapos na ang bakasyon. Tapos na ang gastos. <laughs> Laki rin ng gastos ko. Ano lang yun? Pera lang yan. Babalik din. Trabaho lang tayo. Pare ba? Let's go! Chill lang muna, mga pare. Ay! Let's go! Ay! Naguilian. Mag-Jollibee kaya ako? Tagal na ako hindi nakakain ng Jollibee, ah. Almusal, Jollibee. Hindi pa kasi ako nag-almusal, mga repa. Aba. Oops. Take out tayo. Drive-thru. Pwede rin. Jollibee. Jollibee, manok na naman. Wag na. May Jollibee na kasi dito sa Naguilian, mga repa. Iyan o. May Jollibee na sa Naguilian. Let's go. Damn! Nakuha ko na. Saglit lang. Kasi nakapa-schedule na ako eh. You know? Oo. One, two, three. Ito yung dati kong license, oh. Papel. So, nakuha ko na yung card. Oh. Let's go. May license na ako. Pwede na tayo mag-drive. Yeah!
Yun, oh. Palit tayo sa sakyan, mga repa. Palit sa sakyan! Si Biggy yung ano, dadaling ko puntang San Fernando. Kasi dadaan ko na rin sa ano, sa palagayan ng fog lamp. Papalagyan ko ng fog lamp si Biggy. 7,000 kasi yun. Sige na nga, palagyan na natin. Diba? Yun, pauwi na ako. Pauwi. Kuha ko na yung ID ko. Driver's license, ID card. Don't do this, mga repa. Driving while vlogging. Yeah. Okay na yun. Ano order yun, mother? Ano order yun?
50 po yung mix, sir.
Ha?
50, sir, yung order.
50 ka na, oh. 50.
50, 50.
Oh. Bulalo? Ayan. Oh, imagine, no, dosag na naman. Dosag. Gutom na, no? Ah, gutom. Alas 12 na, oh. Uy! Ayan na, yung bulalo. Papaitan na lang. Oh, di ba? Da?
Hindi the bone marrow.
Bone marrow. Mas masarap kumain dito kaysa sa Jollibee, no? <laughs> Mas matagal maghintay sa Jollibee. Uy. Salamat po, madam. Ay, si Roma Jean pala to, akala ko. <laughs> Ay, kambing na naman.
Kala ko may bone marrow.
Bone marrow. Uy, papaitan. That's it. Manganem, manganem. Ito kasi daan. Kaon na, kaon na, Marin. Uy. Mare ba, palagyan natin ng fog lamp. Ayan.
Harap mo na lang, sir.
Sabi kasi atras, sabi. Mas maganda, pabaliktad ko na lang na. Ah, sige. Ah, may mamagip kayo doon. Baliktarin ko ulit. Pare pa.
Yo, mga Reppa, palagyan natin paglam. Yan, guys, ah.
Ay, hawakan mo. Ito po yung chrome.
Ah, yan yung chrome.
Ito yung black.
Up.
Normally po maganda po dito sa kulay is black.
Black.
Yes.
Pero papipiliin ka si Mother.
Opo, sige.
Mother, halika dito sa harap.
Tignan natin. Hawakan mo lang po.
Ito yung gusto ko palagay. Anong gusto mo? Black or
Silver. Kung pag malapit po sila sa dagat, hindi advisable ang ganito kasi kinakalawang.
malayo? Naguilian po kami, Naguilian.
Normally, yun naman ang problema sa chrome. Talagang kinakalawang. Hindi, aabot talaga siya basta kinakalawang.
Ah.
Unlike sa black po, wala kayong problema.
Oh, ito yung ano.
Chrome, and then black.
Basta naman magkalawang pa yan.
Same price lang naman po siya.
Punta na, di black black na yun, hindi ko ano.
Oh. Lahat yan, di ba? Kahit mga handle.
Yes po. Pati sa gasolinahan niya po, kasama na po siya.
Set na. Ah, set na yan, pati gasolina. Yes. Oh, sige, ito na lang. Hindi.
Ay, akin. Sige, akin na.
Ah, sige.
Dito po kayo po, ma'am.
Ah, di tayo, di tayo.
No, doon muna kayo at pagandahin natin si Biggy. Ay. Yung paglamp mo, may picture ka nun?
Na, mamaya, sir, pag na-monta nila, makita niyo po siya.
Yung ano? Ah. Baba muna kayo dyan. At request, ay, yung ano pala. Oh, yan, dyan muna kayo. Pagandahin natin si Biggy para ano, kahit pa paano. Ah, di ba? Ha?
Ano naman yung kabit pag light.
Paglam, para sa gabi maliwanag. Yan, nakabang kasi yan, mare po. Ah. Yan. Lalagyan lahat to. Ito mga handle. Pati likod. Ayan. 11K lahat. Ah, sugat. Sugat. Saka yung ano, dashcam, tanong ko na rin. Ah.
Boss, may dashcam kayo, dashcam.
Sir, ang para makita, pakita mo lang.
Ah.
Ito po kasi yung mga normally makikita mo lagi na dashcam, yung nakasabit sa rear view.
Ah.
So, if sakto sa budget, ito 4.5. Pero hindi ko siya nire-recommend. Kasi normally bumibili na ito yung mga ahente na nagpi-freebie sa mga ahente dyan.
Ah. Ah.
Kasi subpar yung quality talaga nito.
Ah.
Kung may extra budget ka, dito ka sa Pioneer po. Nasa 5.5 po ito, fully touchscreen. 1080p lang yung resolution para sa TV sa bahay. 1080p makikita mo yan, di ba?
Ah.
780 to 720.
1080. Ah.
Ngayon, kung mas may extra budget ka po, dito ka. Ito yung recommended ko. Hindi dahil sa mahal, mas maganda po siya ng malayo. Yung 5.5, sir, 1080p.
Ah, okay. Ah.
4K na to, sir, oh. Ultra HD times 4 na po yung mas maliit.
Pero mas maliit lang yan, no?
Pero, ang kagandahan po nito, ang problema sa ganun, hindi naman sa sobrang bigat, pero darating yung point na mabibigatan yung joint ng ganun mo.
Ah.
Kaya minsan, una nakaganyan yan.
Ah.
Pero sabihin mo na mga isa dalawang taon, bigla siyang bababa. Kasi yung joint niya, nabibigatan siya. Kaya minsan lumuluwag na siya.
Ah.
Eh yung pa naman, hindi mo na nare-repair.
So,
Ito, nakadikit lang siya sa salamin mo.
ah.
Maliit, times 4 yung liwanag niya. At the same time, pwede nyo i-connect sa phone, makikita mo kung nasaan yung sasakyan niyo.
Ah, oo.
May GPS na po siyang built-in.
May GPS. Nasa magkano naman lang?
Ang price po niyan, 7.5. May kasama na pong memory card.
7.
Mas maganda po talaga siya kung ako tatanungin.
Ah, okay.
Para makita mo lang yung difference niya.
Ah, sige.
May kasama na rin po ito. Camera sa likod.
Ah.
Nakakonect sa cellphone mo. The same time, times 4. Yung pinaka-base niya, yun yung pinakamataas nila.
Ah.
Yeah. Para na siyang GoPro.
Pero may nakikita rin dito sa
Ay, opo naman. Nare-record mo po yung harap, nare-record mo rin yung likod.
Hindi, may screen din siya.
May screen din po siya. Ayun po yung pinaka-screen niya.
Oh, okay.
Sige po, check na lang po.
Jera, ito daw. Pinaka ano na, advisable na ilalagay. Dashcam.
Kano yan?
May 4.5, may 5.5, ito 7.5. Pinakamaganda daw to.
Harap lang
Harap likod. 7.5.
Ay, harap at likod kasi.
Oo. Tsaka 4K resolution, pwede mong i-connect sa cellphone.
Yung ano niya, yung storage.
Meron na, may memory card na daw.
Gano'ng katagal? Ay, yung memory card.
Oh.
Gano'ng katagal, ilang araw?
Eh, ano naman yun? Pwedeng mag-reset yun.
Kaya nga, ilang araw. Diba yung iba?
Pwede mag-reset yun. Nagre-reset yun.
Tapos pwede mong i-ano sa...
Phone. Ah, next time na lang daw muna. No?
Ha?
Ah, 11K na nga yun eh. Saka na lang muna ha. Binigyan ko nga pera si Mami, wala na eh. Oh. 7.5. Oh. Yun na lang muna. 11K na yung babayaran ko dun. Iniinutan na lang muna, ano? Pwede. One. Oh, yan. Okay. Hello? Yun o. Diba? Oh. Ayos na.
Pre, nandiyan pre.
Ayun, may ilaw na. Oh, signal light. Hey. Ano?
Eh, malaki.
Meron na.
Laki mo. Ah, tama ba? Tama ba?
Tignan mo dito kabila, pre. Pre.
Kaliwa.
Tignan mo dito kabila. Gitna. Dito. Hindi.
Hindi.
Ano to? Sa baba.
Yan yung paglight. Wala pa yan, sir.
Paglight niya. Ah, mamaya. Sige.
Pina!
Okay.
Customer na pala namin. Pag gusto niyo, ma'am, sir, sabihin mo hanggang 6 times.
Oh, sige. Hanggang 6.5. Yan, kinakabit na. Dashcam. Kinakabitan na rin natin. Bali, almost 20K. Kulang-kulang 20K gastos. Mother Earth.
Diba? Okay lang gumastos minsan. Para sa sasakyan naman eh. Ito yung napili natin dashcam. Pinakamagandang klase. Ayan. Diba? Ayan, tinatago. Tinatago yung wire niya para magandang tignan, mga repa. So, Majay, ano, ang ganda. Ayos. Mas maganda ka pa rin, no? Ay! <laughs> Ah, si Roma Jane eh. Toyota. Dito namin kinuha yan, si Biggy. Toyota La Union. Malapit na matapos.
Kita dyan libutan ni.
Iyan, oh. Ah. Ayos na. Ah, may dashcam na. Oh, nag-andar na. So, yun. Ay! So, di bale, yan, mga kinakabit natin, mga repa. Para madumi yung camera ko. Ayan. Ito. Ayan. Diba? Mga repa. And then sa likod pa. Ayos na, sir. Go. Okay. Oh. Ayos. Dalawa na kami.
Camera niya. Ano na yan, ha? Madumi. Mga repa. Umulan kahapon eh. Hindi pa na-wasingan. So.
Nakakonect na tayo, sir, di ba?
Magastos ako dun, ah. Pero okay lang. Ang papogi kay Biggy. Dito na kami sa ano, Naguilian. CSI. Grocery muna daw. Init.
Tanggal na lang po sa
Ay, patanggal. Sige. Mga pasabay ito. Mga pasabay, mga repa, oh. Putik na yan. Dami pasabay. Dami ko ng pasabay. Lalo mga yan. Yung mga iba dyan, sa akin naman. Hey! Ang dami. Gwapo yung lugar na yun. Ayos. Ang kaya ni Roma Jane yan. Roma Jane in the house. Ha?
Drive-thru tayo man, di ba?
Drive-thru! Mabisin ka man ah. Drive-thru daw sa Jollibee. Ay, Jollibee dyan. One bucket?
Wen.
Wow! Oh, ayos. Drive-thru daw muna. Uwi na. Oh, ayos ah. May handle na oh. Uy. Let's go. Hey. Uy. Drive-thru, Jollibee. Let's go, Jollibee, Naguilian.
Ano? Yung egg.
Oops. Uy! Jollibee drive-thru!
First time.
Sana all.
First time na.
First time makakain ng Jollibee. 1 year. Wala naman.
Katas ng Senior.
8 months. Ay, may senior oh. Ay, let's go. Isang bucket. Oops. Sa bucket of chicken. Bantay muna natin konti. Oh, oops. Let's go.
Okay na ta. Ay! Ay! Craving satisfied! Smell good. <laughs> Let's go. May pasabay sa akin galing LBC. Yan, sulat. Kukunin ko sa Taiwan. Tapos may pinapabili rin yung si JR dito sa Balagbag Shoes. Tignan natin. May sapatosan pala dito. Eh, putik, ang ganda pala sapatos dito. Ah, kumpleto pala dito. Putik na yan, ganda. Ay. Sir, may dibok kayo, dibok. Dibok. Asan? Ah, ito. Ito yung sinasabi. Oh. Pinapabili. Online. Size 45.
Meron.
Meron? Sige. Isa. Ah. Ito. Yun, oh. Ganda, oh. Pabili yan ng GR. Department natin. Let's go. Huy! Jollibee! Uy! Dosag. Ayos. Ano yan? Oh, bread rolls pa. Tinitira mo ay. Pamamaya ng Jollibee.
Muna ako dyan.
Let's go. Ah, magbabi ka na.
Bye-bye.
<laughs>
Wait. Ay.